Dito tayo ngayon sa bukid, mga boss idol. Naglilimas.
Bulo-bulo.
Pantat. Pantat. Hmm.
Grabe.
Natanakad satan.
Hindi, hindi ko. Isang ko. Kumuna yun. Ay, umantay yung baka. Grabe. Grabe.
Hindi, nani. Sampo mo. Yan, yan eh.
Grabe. Grabe. Ah.
Hmm, alam mo. Dito tayo ngayon sa palaisdaan, mga boss. Mangunguha tayo ng mga ano. Ang dami, oh. Boss, anong nilagay nyo dito?
Dito.
Ito. Hmm. Ang dami nang namatay, oh.
Pinar, kay kurape lamin sakay.
Sayang, oh.
Ang init.
Ang dami.
Gamit na wala mo.
Sayang. Oh.
May pantat jay. Sayang.
Diyan.
Ya.
Hmm. Sige, ayun. Ayun. Pantat. Pantat. Tayo ngayon, mga boss idol. Mangunguha sila ng ano. Nakuha mo? Hindi niya nakuha. Ayun. Kuha niya. Natanong ka.
Ganda ng pangangapa nila mga boss idol. Oh, ang daming namatay.
Amay gura eh gura ni ibalot.
Ibulos ya dapat ya taray karga mamanay.
Ibalot sila ni ito. Ay tatlo gura ni. Ay tatlo ay wala timba.
Mambilay ka, James.
Ibilay yung may.
Mambilay ka. Sayang.
Ah, ayo. Katay katay. Eh, parsi pati ka sanay.
Ay, ni wajar jan.